So, hindi na nga talaga siya nakatulog, mga kananay. <laughs> Hindi siya makamove on dahil nakadress siya. Oh, pinipilit niya akong lumabas. So, ayan na. Yan talaga yung tsinelas ko na sinusuot. Alam niya kung ano yung sinusuot kong tsinelas na panlabas. Oh, bakit? Dirty baga po dyan. Dirty yung tsinelas ni Mama. Bakit mo nilagay sa upuan? Ha? Bakit mo nilagay sa upuan? Dirty po baga, Mami? Mami? Ha? Ayaw mo pa mag-sleep? Akala ko mag-i-sleep ka na. Uy. Dirty po baga ang tsinelas ni Mami? Lagay mo lang dyan sa baba. Uupuan natin yan eh. Umiyak na naman. Halika na, mag-sleep ka na dito. Matimpla si Mama ng dede. Timpla si Mama ng dede. Buti pa magtimpla na ako ng dede para makatulog ka na. <laughs> Pinagkuha lahat yung mga, ano. Oh, oh, anong gagawin mo dyan? Ha? Oo. Oh, nilabas mo na lahat yung mga sapatos. No. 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 Mag-sleep na. No. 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 Galit na. Nagalit na ang bata. Nagalit na. Oh, dirty. Matimpla na si Mama ng dede mo. Ah, Bella. Nak, oh, nak. Dede. Dede, milk, milk. Oh, na na. Oo, mamaya, maya. Oh, dito ka na, dito ka na. Dito ka na kay Cocomelon, dali. Tabi na kayo ni Cocomelon. Halika na dito. Oh, dyan na, dyan na, dali na, dali. Higa na, higa. Oh, higa, higa. Lalaba, maglalaba si Mama ng mga shoes mo. Oh, madudumi na yung mga shoes. Anong size ini? 24. Maliit na to sa'yo, naku. Hindi mo man, bihira niya man lang ito magamit. Pero parang maliit na to sa'yo, 24, size 24. Higa na, higa na, higa na. Dito ka na kay Cocomelon. Dali na, dito ka na, oh, oh, oh. Oh, naantok na yun. Halika na. Mamaya, mamaya, mamaya tayo mag-aano. Mamaya tayo lalabas dyan kay tita. Tulog din sila, tulog. Na, may na magbuka ka. Magbubuka ka pa.
Mag-sleep na ha? Sleep na, sleep. Nakatulog din mga kananay ang aking anak, ang aking baby. <laughs> Tanggalin ko na muna tong kanyang sandal. Hindi niya nga talaga to tinanggal. <laughs> Pinipilit niyang lumabas. Buti na lang at inantok din. Mamayang hapon kami lalabas dyan sa kabilang bahay. Dyan sa kapatid ko kami tatambay pagising niya. Pero ngayon, kailangan niya munang matulog. Dahil daw ang mga bata ay need matulog sa hapon para maging malakas pa ang kanilang mga katawan, ang kanilang mga buto-buto at ang develop ng kanilang mga brain. So, ayan nga mga kananay, pag natutulog talaga siya, yung kamay niya nandyan. At hindi po yan nakatulog agad-agad nang kung hindi kami magkatabi. Dahil yung ano niya, yung buhok ko ang nilalaro niya para makatulog siya. So ngayon, dahil tulog siya, mahaba na ang kanyang mga kuko. Ng mga kananay. Ang kuko niya, ayaw kasi niyan magpaputol. Paggising siya, ayaw niya magpaputol. Kasi one time kasi, siguro nagkaroon siya ng phobia nung pinutulan ko yung kuko niya. Natamaan yung skin niya, nagsugat. Di iyak siya ng iyak. Maray siya, naramdaman niya yung sakit. Kaya mula noon, nakaramdam siya ng sakit pag nininilkatiran ko siya. Ayaw niya na magpanilkater. So ngayon, nakatulog siya. Dadandahanin kong inilkater yung kanyang mga kuko kasi mahaba na. Masakit, masakit pag naglalaro siya, natatamaan ako, masakit ako yung natatamaan. Ayan. Ininilkater ko yung kanyang mga kuko. Hanap tayo dito ng nail cutter dito sa aking, ayan. Meron akong mga kananay na mga gamit sa paglilinis ng kuko. Dahil hindi na nga ako nakakapunta ng parlor kasi malikot si Bella eh. Malikot si Bella sa totoo lang po. Pag nasa labas. Kaya wala na akong time na pumunta ng parlor. Kaya bumili na lang ako ng mga sarili kong gamit para makapaglinis din. Pag nagkakaroon ako ng time, ako yung mismo naglilinis ng aking mga kuko. Diba? Nakakapagod nga lang pero so, wala akong choice kundi magsarili. Dahil pag kami nasa labas, hindi mo mapigilan ang kanyang kalikutan.
Wala rin naman akong kasama pag lumalabas. Talagang kaming dalawa lang ang nagsasama sa loob at labas ng bahay. Ayan. Habang tulog ang aking bolelet, ano natin siya. Ayan. Saan natin ilalagay itong ating cellphone? Up. Dito natin ilagay yung cellphone natin. Ayan. <laughs> Dahan-dahanin lang natin yung pagputol na. Ito man din. Malabo na yung aking mga, ay, malabo na din kasi hindi ko na din masyadong na ano, kaya minsan natatakot din ako gupitan yung kanyang mga kuko. Kasi nga, ganun yung nakaraan ng the last time ko siyang ginupitan ng kuko. Natamaan yung balat niya. Kawawa naman. Kailangan ko na rin maglagay ng salamin sa mata ko. Ayun, super haba. Ito na yung pagkakataon ko na maputulan yung kanyang mga mahihiwagang kuko. Pero dahan-dahan lang mga kananay, na hindi niya nararamdaman na pinuputulan ko na pala siya ng kuko. Ang bilis, ang bilis kasi humaba ng kuko ng mga bata. Kagugupit mo lang mga 3 araw, mahaba na naman. Ayan, nakaisa na tayo. Ayan, super haba na. Akala mo ano, parang ang ganda ng lagyan ng ano, yung kulay sa kuko niya. Tapos, pagkatapos nito mga kananay, maliligo na din ako. Tapos, lilinisan ko na yung mga dede niya. Tapos, pag halimbawa, tulog pa siya at kaya pa ng oras ko, maglilinis rin ako ng aking kuko. Dahil medyo ilang buwan na din na hindi nalilinisan yung aking mga kuko. Mas madali siyang gupitan ng kuko pag tulog. Kasi pag gising siya talagang ayaw niya, magpahabulan pa kami. Maghahabulan pa kami. Tapos pag nahabol ko na, ayaw niya, ginaganyan niya yung kamay niya. Ayan. Haba. Ang pangit tingnan, kala mo magtatrabaho ang haba ng kuko.
Ay, salamat. Hindi tayo masyadong nahirapan sa paggupit ng kuko niya. Okay. Dahan-dahan na kasi baka umiyak. Mawala yung tulog niya. Ayan. Isa na lang, anak. Isa na lang, baby. Tapos na, mama. Ito naman sa isa. Yan o, ang cute pa man din ng mga kuko niya kasi maliliit na mahaba yung mga kuko. Ang cute tingnan din. Kaso, pumapasok yung mga dumi dyan sa loob ng kuko niya kasi mahaba. Yan. Nagupitan ko na. Yung naman isa kabila. Sa kabila naman. Mga isang oras ang tulog niya. Maaga-aga siya ngayon natulog kasi maaga siya din nagising kanina eh. Mga alas 9 gising na siya. Haba. <laughs> Ayan. Ay, salamat. Tagal ko na talaga itong gustong gupitan. Hindi ko lang magupit-gupit. Hindi na lang. Pangit kasi tingnan ang haba ng kuko. Pumapasok na yung mga dumi. Ay, salamat. Okay na. Nagupitan ko na yung kuko ng aking anak. Ayan. <laughs> Malinis na ang kanyang mga, ito pa, meron pa kunti. Okay na yan kasi at hindi na mahaba, hindi na siya masyadong mahaba. Gupitan ko pa nga. Ayan, dito naman tayo sa kanyang mga daliri sa paa. Kaso hindi ko siya makita masyado mga kananay. Maggagamit muna ako ng aking flashlight dito sa cellphone. Mamaya na lang ulit tayo ko kayo balikan. Magkukupit muna tayo ng mga kuko dito sa batang to. O, tingnan niyo. O. O. Gagamit ako ng flashlight. Mamaya na lang ulit. Ayan, tapos na.
Okay na ang paa ng aking baby. Up, ito pa bila. Meron pa. Meron pa pala dito. Tapos din ang pagkukupit ko ng kuko ng aking anak. So maliligo muna ako mga kananay dahil hapon na rin, 2:00 na naman, ang bilis ng oras. So habang tulog ang aking baby ay maliligo muna ako at ako'y maglilinis pa ng kanyang mga dede. Bye-bye muna mga kananay. Bye!